Bye-bye. Pabaskog ka ha? Pabaskog kay kita pa ta puhon.
Sa man yung blurred ba nimo?
Magpabaskog kay magkita pa ta puhon. Mga Ginoo, mag-work sa ako. Sorry ma ha. Kung naa ko'y mga sala ma ha. Sorry ma ha. Hmm. Then, ampo lang ta sa Ginoo kung ah, ah, dili makabati og mga sobrang kasakitan. Struggle. Basta kuan lang. Kanang usay.
Pangamusta ko ni Carl sa.
Ah. Uy, kadumdum pa diay ka. Ah, sige.
Hindi mo ayaw ayaw awaya si Alin.
Ala, oh, si Ar. <laughs>
Hindi na mga ayaw awaya si Alin ha.
Yeah. Kabalo naman siya, no, mano? Iba, iba, iba nag ayaw biya si Allen sing ha. Kami yung makano. Dili. Bye ma. Love you. Love you, ma.
Pangayo kuan sa Ginoo.
Mm, mga muyo sa Ginoo. Love you, ma. Bye-bye. Da.
Bye-bye. Ya, ya, ihatod na ko. Ihatod na ko.
Bing. Bye-bye, Bing.
Sige, ayo ayo.
<laughs> Bing. Ayo, ayo, ayo mo diri ha. <laughs> Kuan ra mo sabot-sabot ra mo na mama oh. Ah! <laughs> Happy happy, di ba? Happy happy lang wa ako nagilid. Kumusta Inday ha? Wa na, wa na ko makalakaw gabi. Gahulat-hulat ko.
No, tulog na sila.
Si Shalom, hindi ka magpaalam.
<laughs> Ako tagtagaan two hundred basig mo uli.
Amo di na. <laughs> Mga wala gid ang butang dito.
Daw.
Na, sa mo ni mo ni mo unag uli.
Ato na lang Betty, ilang pamahaw. Uli ka niya Bing no.
Mm.
Kay mura man ni akong kuan.
Mao na nang gipautang.
Di, dalawang libo yung utang. Ano ni bahay? Pero mahata ni Becky, Bi, mga man sudan.
Ihatod nako sa airport. Unya mobalik pud ko dinhi. Hmm? Ugma ka un, unya ka sa buntag pa discharge sa doktor. Mga alas diyes siguro. Uli na ka sa imong home sweet home. Hmm, gitangtang na imong dextrose, oh, wala na dextrose. Hmm?
Akong payong di nakakita ka?
Wa may payong nimo didto. Kana mo nakita ko kanang pula.
Asa ka ito akong payong? Di na ako.
Ha?
Basig na sa ako ang pin.
Oh, kuan. Asa na asa na pagkuan?
Ay, ipatay.